Good morning! Magandang umaga po mga kapatid. Kumusta na kayo? Last day of September. Talagang palapit ng palapit ang favorite holiday ng karamihan sa atin, ang uh, Pasko. So, ating pong buksan ang ating mga banal na kasulatan sa Matthew chapter thirteen. Mahabang chapter ito, punong-puno ng mga talinghaga o parables. Kung di ako nagkakamali ay merong pitong parable dito, pero ang bibigyan natin ng pansin ay huling bahagi ng uh, kabanatang labing tatlo. So, so inuulit ko po, Matthew chapter thirteen, fifty-three to fifty-eight. Simulan po natin sa pamamagitan ng pagbasa sa ating uh, reference verses ngayong umaga. So ganito po ang pagkasulat sa E S V, English Standard Version. Sabi doon sa heading ng kabana ng ang portion ng Matthew chapter thirteen, fifty-three to fifty-eight, sabi ay, Jesus rejected at Nazareth. And when Jesus had finished these parables, He went away from there, and coming to his hometown, he taught them in their synagogues, so that they were astonished and said, Where did this man get this wisdom and these mighty works? Is not this car- the carpenter's son? Is not his mother called Mary? And we, and are, are not his brothers James and John, Joseph and Simon, uh, James, Joseph, Simon, and Judas? Are not all his sisters with us? Where then did this man get all these things? And they took offense at him. But Jesus said to them, A prophet is not without honor except in his hometown and in his own household. And he did not do many mighty works there because of their unbelief. Yan po ang ating pagbulay-bulayan ngayong umaga at uh, tayo po muna ay uh, lumapit sa Panginoon sa panalangin. Panginoong Jesus, ang aming Ama sa langit, uh, ngayong umaga ay muli ay uh, sasalo kami ng pagpapala at karunungan sa balon ng iyong salita, Panginoon.
Gabayan niyo po kami at uh, naway magiging uh, mabunga para sa amin at magbigay ng inspirasyon at kalakasan sa aming pakikipagbaka sa magulong sanlibutan ng mga salitang aming pag-uusapan ngayon. Panalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Yeah. So, ang ating pong pagbubulay-bulay ngayong umaga ay uh, pinaga, pinamagatan ko na uh, ang uh, ang panganib o ang uh, ang uh, nagiging hadlang ng uh, pagkatuto ng bawat isa sa atin o pagkaroon ng malawak na pangunawa at kuminsan ay uh, dahilan din kung bakit hindi natin nararanasan ang uh, ang uh, kabutihan o ang kapangyarihan ng Diyos. Sa English, uh, prejudice hinders knowing the truth. So, maaaring ang naisulat kong title sa aking uh, sa live feed ay iba. Uh, hindi ko lang makita ngayon, kaya uh, nakikita naman ninyo siguro sa uh, sa inyong mga cellphone. Okay, so aking babasahin muli sa wikang Tagalog ang ating reference para higit nating maintindihan ang pangyayari na alam ko ay haka-relate tayo, mga maaring nararanasan din natin kapag tayo ay nagbabahagi ng katotohanan sa iba o kaya ay uh, dahil sa uh, mga karanasan natin sa araw-araw, kung minsan ito ay pangkaraniwan. So, basahin ko sa wikang Tagalog sa Magandang Balita Biblia. Sabi doon, umalis si Jesus mula roon matapos isalaysay ang mga talinghagang ito. Umuwi siya sa kanyang bayan at nagturo sa kanyang kanilang sinagoga. Nagtaka ang mga nakarinig sa kanya, kaya't kanilang tinanong, saan kumuha ng ganyang karunungan ang taong yan? Hindi ba siya ay anak ng isang karpintero? Hindi ba si Maria ang ina, ang kanyang ina at sina Santiago, Jose, Simon at Judas ang kanyang mga kapatid? At uh, taga rito rin ang kanyang mga kapatid na babae, di ba? Saan kaya niya natutunan ang lahat ng iyan? At siya ay hindi pinaniwalaan niya. Nabigyan natin ng pansin, sila ay hindi pinaniwalaan. Kaya sinabi ni Jesus sa kanila, ang propeta'y ginagalang kahit saan maliban sa kanyang sariling bayan at sariling sambahayan. At dahil ayaw nilang maniwala kay Jesus, hindi sila hindi siya roon gumawa ng maraming himala. Yan po ang ating pag-usapan at pagbulay-bulayan ngayong umaga. Okay, so Mapapansin natin dito, uh, kung hindi tayo pamilyar, ay may mga pangalan na ibinigay. Kaya uh, kung meron kayong pinaniniwalaan ninyo ang isang uh, doktrina tungkol kay Maria, ay ito po ay nagpapatunay na si Maria ay hindi nag, nanatiling uh, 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 virgin o isang hindi nagkaroon ng ibang mga anak. Narito ang mga pangalan na sa English, si James, si Joseph, si Simon at si Judas. At meron pa siyang mga kapatid na babae. So, uh, pero uh, ang higit nating bibigyan ng pansin ay sabi ay ang ginagawang paraan ng pagtuturo ni Jesus ay sa pamamagitan ng talinghaga. At kung babalikan natin yung mga naunang uh, talata sa Kabanatang labintatlo ng Mateo, merong pitong talinghaga na pinahayag siya bago itong pinag-uusapan natin na bahagi ng kanyang uh, pagtuturo sa noong siya ay narito, si Jesus ay narito sa lupa. So, at uh, pinaliwanag din ng uh, sumulat ng aklat ng Mateo na siya ay uh, ito ito'y katuparan ng talingha ng ng propesiya o ng hula tungkol sa kanya, at siya ay magtuturo sa pamamagitan ng mga kwento o talinghaga. Subalit, ang kakalungkot, alam ko na ito'y maaring uh, nararanasan din natin sa ating buhay. Uh, tinitingnan ng mga tao ang uh, pagkatao ni Jesus o nung, yung kanyang background sa halip na sila ay makinig sa kanya. Yan po yung summary ng istorya na ito. At sabi ito'y nangyari sa kanyang sariling bayan. At kahit na mismong itong kanyang mga nabanggit na kapatid, si James, si Joseph, si Simon at si Judas, ay hindi naniniwala sa kanya. Ang patotoo po nito ay nasa John chapter seven na minsan ay malapit na yung Pasko, uh, yung pagse-celebrate ng mga Hudyo ng natawag nilang Paskwa, ay kin- kinakantyawan siya ng kanyang mga kapatid na at, at, at um, nil, tila nililibak at sinabing, o tutuloy ka ba, pupunta ka ba doon uh, para muli mag, parang sinasabi nagpasikat. At siya nga ay sa maraming pagkakataon sa, ay, habang siya ay nagtuturo ay sinusundo siya ng kanyang mga kapatid at sinasabihin siya ay nasisiraan ng bait. Okay? So ano ba ang tawag natin sa ganong uh, uh, tag ito, uh, attitude o pagtrato sa isang tao na nagtuturo? Ang tawag sa English ay prejudice, at ang sabi sa translation sa Tagalog ay hindi matuwid na palagay. Para sa akin, ang ibig sa para uh, ang higit na mas malapit na translasyon o pagsasalin sa wikang Tagalog ay yung maagang paghatol, sa, lalo na sa pagkatao ng nagpapahayag ng anumang bagay.
So, sa English, sa dictionary, ang word na prejudice ay, ang sabi ay is uh, what unjustified negative emotional attitude toward a person or group, often based on stereotypes and preconceived notions about characteristics like race, religion, gender, or rather than actual experience or fact. It involves holding unfavorable opinions, beliefs, or feelings about individuals because they belong to a particular social group. So ayan po, ang sa ito ay sabi ay mga hindi matuwid at negatibong uh, pan-, pagtingin sa isang tao o grupo dahil sa kanilang lahi, pananampalataya, uh, kas-, kasarian, at hindi dahil sa kanilang uh, nat-, uh, ka-, karanasan o katotohanan. So, uh, pagka merong mat-, hindi matuwid na palagay, ang mangyayari ay maraming bagay at isa rito yung paghinto ng pakikinig o kaya ay kumisan ay talagang panglilibak o kaya ay pakikipagtalo sa tao na hindi pinaniniwalaan. So, kaya makikita natin may mga keyword dito, preconceived opinion, sabihin na hindi pa natatapos ang sinasabi ng tao, meron ng conclusion ng isang may taong may prejudice sa kanya. Kung minsan naman ito ay unjustified basis, ang kanyang batayan ay hindi na, na matuwid dahil ang tinitingnan nila ay kuminsan ay yung level ng pinag-aralan o kaya ay katulad dito ay ang tingin kay Jesus ay anak lamang ng isang karpintero, kaya hindi naniniwala kahit ang kanyang sinasabi ay lahat ay kung babalikan ay ba-, basay sa, sa Biblia o sa, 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 sa mga aklat ng mga Hudyo, yung tinatawag na Tanakh. So, dahil sa negative, na negatibong pagtingin ng komisa ng individual o ng grupo, ang nagiging dahilan ay tinatawag nating diskriminasyon dahil at hindi pagniniwala. Kaya dito makita natin sa sinabi sa karanasan ni Jesus, nagpasya siya na hindi siya gagawa ng maniwa, maraming mga himala at siya ay nagturo hindi sa, iba, sa doon sa lugar niya, kundi sabi niya, dahil sabi niya mismo si Jesus, kung nga isang babasahin natin ang ating reference, ang isang propeta ay iginagalang kahit saan maliban sa kanyang sariling bayan at sariling sambahayan. Ito nga yung tinatawag nating uh, prejudice o mahi-, mabi-, negatibo o hindi matuwid na palagay.
So, ang effect dito sa ating istorya na binabasa ay nagpasya nga si Jesus na hindi na siya uh, gagawa at tutulong sa maraming mga naroon sa lugar niya mismong sa kanyang bayan, sa Nazaret, kasi uh, uh, hindi sila naniniwala at higit sa lahat dahil meron silang paghatol sa kanya, hindi nagiging mabisa at uh, walang bunga ang kanyang kabutihan at uh, mga himalang ginagawa. So, ang napakasamakit na uh, bunga ng kapag ikaw ay tumitingin sa pagkatao at hindi sa sinasabi ng isang tao, nawawala ang pagkakataon para uh, ma- maranasan mo at or matutunan ang bagay na itinuturo ng tao na ito. So, at kalimitan nga, tayo ay nadadaya, ito nga yung uh, panganib, dahil ang tinitingnan natin kuminsan yung mga titulo ng mga tao nagsasalita. Kaya nga sabi nila habang tumadagdag ang, uh, ang maraming mga acronyms sa likod o abbreviation sa likod ng pangalan ng isang tao, parang siya nagigit na nagiging uh, kapani-paniwala. Subalit dito makikita natin, dahil si Jesus ay nanggaling nga sa isang uh, uh, background na pangkaraniwang mamamayan sa kanyang sariling bayan at sa kanyang sariling pamilya o sambahayan, siya ay hindi pinaniniwalaan at kung minsan hinahadlangan pa nga. So, ang pananampalataya ng mga tao na ito ay hindi nagkaroon ng mabuting bunga sa kanila dahil hindi nagpasya si Jesus na hindi siya gagawa ng maraming himala sa bayan na iyon ayon sa ating binasa. So, siguro tanungin natin ang ating sarili. Ano kaya ang dahilan kung bakit hindi tayo lumalago sa ating pananampalataya? Hindi kaya uh, dahil sa kuminsan tinitingnan natin ang mga patotoo ng mga tao na nakaranas ng pagbabago dahil sa pananampalataya at kaugnayan kay Jesus, hindi natin nakikita yung pagbabago ng kanilang buhay, kaya hindi natin pinaniniwalaan na talaga ang pananampalataya at kaugnayan sa Panginoon ay nagbabago ng buhay. O, o tayo ba'y katulad rin ng mga taga Nazaret na sa halip na makinig ay tinitingnan natin ang, ang background o pagkatao ng tao. Naghihintay tayo na yung mga uh, magsasalita, yung mga nag-aral, katulad ng mga Pariseo at ng mga eskriba at mga uh, guro ng uh, kautusan, mga lawyer, katulad ng pinag-aralan natin nung last Sunday, uh, na, magsa- na siya ang magsabi ng katotohanan.
Dahil, at kumisan, do we dismiss a person's idea because he, he does not have educational degrees or titles before or after his name? Huwag na sana nating maging, uh, huwag sana nating uh, uh, pabayaan na ang ganitong uh, hindi matuwid na palagay ang makahadlang sa atin sa ating paglago sa pananampalataya. Pakinggan natin ang bawat isa at bigyan ng pagkakataon na maipaliwanag at higit sa lahat yung mga patotoo ng mga tao na nabinago ng Panginoon ay tingnan natin dahil yun ang paraan para malaman natin at makapagsukat din sa ating sarili, bakit ba hindi ko nararanasan ang nararanasan o naging bunga ng pananampalataya na tao ng tao na ito. So, sa, sa in short, pakinggan natin ang mensahe at hindi kung sino ang nagsasabi. Kasi kung minsan at uh, o madalas ang pinaka mas mahibabisang sabi nating uh, patotoo ay nanggagaling sa mga taong pangkaraniwan at hindi sa mga taong ang sinasabi ay galing lamang sa, sa mga aklat na nabasa nila. Walang mas mabisang patotoo tungkol sa kabutihan at kapangyarihan ng Diyos, kundi buhay ng mga tao. At madalas ang higit na nakakaranas ng kapangyarihan at kabutihan ng Diyos ay ang mga tao na tinatawag nating nabubuhay doon sa laylayan, diba? Doon sa pinakamababang antas ng kanilang ng pamumuhay sa, sa lipunan. Dahil yun, di, hindi sila, wala silang nating pagmamalaki. Ang kanilang nararanasan ay mga totoong karanasan na bunga ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. So yan po ang aking gustong ibahagi sa umaga na ito. Bawat isa sa atin ay makakaranas ng kabutihan ng Diyos. Bawat isa sa atin ay maaari ring hindi paniwalaan ng iba. Subalit, katulad ni Jesus, pagpapatuloy nawa natin ang ating bahagi kung ano ang katotohanan ng ating nararanasan, natututunan at ibahagi natin ito sa iba para sila ay magkaroon din ng, ng, ng nating lakas ng loob na ipamuhay ang pananampalataya nila. So marami po salamat sa inyong lahat, sa inyong pagsama ngayong umaga. At uh, pasalamatan natin ang Diyos dahil pinakita sa kasaysayan na ito na ang ating mga karanasan kung tayo nabubuhay kay sa, sa pananampalataya sa ating Panginoon ay hindi kakaiba kahit na ang Panginoong Yesus Ay, na, na hindi tinanggap ng kanyang sariling pamilya, hindi tinanggap ng kanyang sariling bayan. Kaya kung nararanasan natin ito, mapalad tayo dahil ang sabi natin tayo nagiging katulad ni Jesus or Christ-like. Magpasalamat po tayo sa Panginoon. Salamat, Panginoon, sa umagang ito na binibigyan mo kami ng uh, inspirasyon at ng lakas ng loob na magpatuloy sa aming pananampalataya kahit na kuminsan ay hindi kami uh, pinaniniwalaan at kuminsan ay nililibak at kuminsan pa ay uh, inuusig dahil sa pagtayo namin sa katotohanan, hindi lamang sa salita kundi sa gawa. Alam namin pinaghaharian ng kaaway, ng masamang espiritu, ang daigdig na ito, kaya gumagawa siya ng paraan para yung aming karanasan na, na dala ng aming pananampalataya sa iyo ay hindi paniwalaan ng iba. Naway huwag kaming mapagod na ipahagi sa pamamagitan ng aming mga labi at sa pamamagitan ng aming mga gawa ang mga katotohanan na tanggap namin sa iyo, Panginoon. Alam namin, katulad rin ng mga kapatid ni Jesus sa takdang panahon, sila ay nanampalataya rin dahil sa gawa ninyo, Panginoon. At naway maniwala kami, huwag kaming mapagod sa mga taong binabahagi na namin ang katotohanan na sa takdang panahon sa pamamagitan ng conviction ng Holy Spirit, kung anong pagbabago ang naranasan namin at, at mano, anong karunungan sa buhay ang natanggap namin sa iyo ay matatanggap din nila. Marami pong salamat sa inyong gagawin para sa amin at para sa mga taong maaring sa kasalukuyan ay may prejudice o hindi matuwid na palagay tungkol sa aming ginagawa. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So marami po salamat sa inyong lahat. So hanggang muling pagkikita at uh, sana ay magkasama-sama tayo hindi lamang sa ganitong umaga, kundi sa araw ng linggo na tayo mananambahang magkakasama sa, sa Panginoon. Hanggang sa muli po, maraming salamat sa inyong pagpakikinig at uh, pagsama ngayon.